Hello mga kagala, it's another day, another vlog po tayo. Sa araw na ito ay binisita natin yung REA's Farm Resort dito sa um, Castillejos, boundary na ng San Marcelino. So, ito siya. Tingnan natin, samahan nyo kami at ikutan natin. REA's Farm Resort. Yun. Landmark niya, meron siyang malaking isda. So, shot lang tayo. Ayan. Tubig? Wala, wala akong dalang tubig. Ha? Mamaya na lang. Diyan, libre. Ikutan natin. Welcome to REA's Farm Resort. Hello po. Good afternoon po. <laughs> Hello, sir. Apo, sila ma'am. Ay. So, ayan po mga kagala. Ikutan lang natin yung farm nila. REA's Farm Resort. Napakaganda. Ayun oh. Swimming pool sila. Silip natin swimming pool mamaya. Andiyan sa taas. May slide. May slide sila. Matutuwa mga bata. Tapos, may mga cottage. Tapos mayroon silang ongoing pa. So, most likely room yan. Yan ang hotel nila. Three floors. Napakaganda. Tapos may mga small cottages. Ayan yung swimming pool nila. So kanina nagpaalam tayo sa taa doon sa harapan. So okay lang naman daw. Uh, kaya dito malilim. Siyempre yung pool may cover. Natin yung pool nila. Ganda ng pool, no? Ganda ng pool. Yan natin. Yan natin. Ganda ng pool. Ayan. Tingnan. Idol! Ayan. Alright. Ano, malamig? Malamig ba mainit? Malamig? Malamig. <laughs> Yan, ikot natin. Amo sila doon, sila misis. Dito tayo. May bilyaran. May bilyaran sila. May bilyaran. Tapos, ito, yung mga mini cottages nila. Mabilis lang na vlogging to. Ikot natin. Kaso may sounds. Pero video okay naman yan. Natin.
Pagpasok nyo po, ito ang bungad. So, ayan. Konting trivia lang. Pag galing kayo ng Subic, mga fifteen to twenty minutes, mga sixty yung takbo nyo siguro. Ayan. Kaya tong marating. Tapos ang landmark po ninyo, uh, i-search nyo lang REA's Farm Resort sa, sa Waze ko kinuha. So, ayan. Or Welac. Uh, nasa Waze naman po sila. Saka nasa Facebook din sila. Sure yan. Okay. Ganda. Yan natin. Punta natin yung mga amenities nila. So, meron din po sila dito dirty kitchen, hugas ng mga ng pagkain, ihawin, ganon. Meron din silang basketball court. Okay. May volleyball din po doon. Tapos doon sa kabila, may uh, may bilyaran sila doon. So, ayan. Tapos, syempre, kagandahan, pag sinabing farm, farm talaga. So, meron silang mga, ayan, no, tanim na sitaw. Sitaw po yan. Tapos doon sa kabila, meron pa, ayun, no, uh, dulo. Ayan. Okay. Sampagita pala ito. Sampagita. Ayun. Yung rates, hindi ko alam kung makukuha ko, pero tanong natin, tanong natin. Tanong natin yung rates.
twelve packs po yan, sir.
twelve packs yan sa unahan.
Opo.
Magkano yan sa ganyan, sir?
eight hundred, sir.
eight hundred yan. Yung sa mga maliliit, ten packs.
Meron naman ten, yung ten packs po namin is seven hundred.
Okay.
Yung eight packs po, six fifty.
six fifty. Okay, okay, okay. Sa mga rooms meron kayo?
Wala pa po kami.
Wala pa yung rooms. Puro cottages lang.
Puro day tour lang po. Meron naman po kami, ano, ano, sir.
Ah, day tour. Oh. Tapos yung mga basketball ganon. Ay, free na yon.
April na po yun, sir.
Free na, free na.
Yung billiard lang po yung one hundred, opo, one hundred per hour.
Billiard may bayad. Okay, okay, okay. Tapos, mga corkage meron.
Opo, sir. Ito.
Ah, ito, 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 ito. Kasi meron kayo, ano, okay lang to. Ayan. Ito yung mga ino-offer nila. May corkage sila. So, ayun.
Under doon na lang po sa
Ayan. May corkage sila ng alcohol, ten per bottle. Ah. Okay. Good. Ayun, thank you kay sir. After ng room rates, ah, room rates ano? Cottage rates natin, dito tayo. Mga pang Instagrammable nila. Ayun. Dito tayo dyan. Okay. Welcome to REA's Farm Resort. Ayan, napakaganda. Hmm. May isda kaya to? Hindi ko alam kung may isda eh. Ito, pasukin natin yung loob. Koi fish. Koi fish. Ay, may uy. Maganda. Hmm. Tan, taran. Ito siya. Ito yung kalabas. Alright. So, ida-drop ko na lang po dyan sa baba yung ano, mga rates kanina at hindi ko narandaan. So, na-captured ko naman yan. So, sila Missus tsaka si Ma'am Maru, tsaka si Anton, settling na sila ng payment for reservation. Parking, wala kayong problema sa parking. Ayan po yung parking nila. Napakalawak. May kasama pa kayong kambing na nagbabantay. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. Amenities, libre lahat. Sabi nila, wala mabayaran. Maliban sa billiard, one hundred per hour. So, dala kayo ng bola nyo for basketball tsaka volleyball. Rooms, wala silang rooms for now. Okay. Ayun ang entrada. Okay. Kanina nung nagpaalam ako kung pwede, pwedeng pwede daw po mag-vlog. Ah, uh, three. three and three para sa kanila. So hopefully, ayan.
Ayan, mga kagala. Okay na tayo. Naikot ko na kayo. Yung ibang detalye, lalapag ko na lang sa description. So, uh, hanapin ko Facebook nila kung meron sila. Ayan, para mailagay ko yung uh, uh, mga detalye pa. Tsaka kung paano pumunta rito. Okay? Thank you mga kagala. Ingat po tayong lahat. Bye!